Bakit mag-isa ka lang rito? Nilingon ni Yomi ang lalaking nagsalita sa bandang likuran niya. Naroon siya ngayon sa isa sa mga balkonahe ng mansyon. Nagpapahangin dahil tila hindi siya makahinga sa loob ng mansyon. Maraming bisita roon na mapanghusga ang tingin sa kanya mula pa nang makapasok siya sa mansyon. Kahit nga ang mga katulong at serbadora ng pamilya ni Terence ay kakaiba ang tingin sa kanya. Napagpasyahan niyang magpahangin muna sa labas ng mansyon habang kausap pa ni Terence ang ilan sa mga kasosyo nito sa negosyo. Na out of place siya dahil wala naman ibang kumakausap sa kanya sa parte na yon. Busy si Terence sa pakikipag-usap sa mga kasosyo nito sa negosyo, samantalang busy rin ang mami nito sa pag-asikaso sa ibang mga bisita. Nakita niya kanina ang nakababatang kapatid ni Terence na si Happy, ngunit inismiran lamang siya nito at para bang ayaw rin itong makipag-usap sa kanya. Nalaman niya rin na may iba pang mga kapatid si Terence, ngunit hindi pa siya naipakilala nito dahil busy rin sa kanya-kanyang bisita ang mga ito. Yoshi. Napangiti siya nang makita niya si Yoshi sa kanyang likuran. Napakagwapo rin ito sa gabing iyon dahil ngayon lang niya ito nakitang magsuot ng tuxedo. Bagay na bagay pala kay Yoshi ang ganoong kasuotan dahil naging kagalang-galang itong tignan. Para itong isang gwapong prinsipe. Kanina pa kita hinahanap, Yomi. Kamusta ka na? Lumapit ito sa kanya at tinabihan siya sa kanyang kinatatayuan. Hito, nagpapahangin lang. Nasaan ang asawa mo? Himala yata at hinayaan ka niya rito? Tanong ni Yoshi bago ito sumimsim ng red wine na nasa kopitang hawak nito. Busy pa siya sa mga kasosyo niya sa negosyo. Na out of place ako doon sa loob, panay sosyalan. Nilaki pa niya ng kaunting biro ang kanyang sinabi, kaya naman sabay silang natawa. Yeah, hindi rin nga ako sanay. Inimbita lang ako ni Happy. Kung wala akong sasabihin sa'yo, hindi talaga ako pupunta rito ngayon. Muli itong uminom ng red wine bago ito tumingin sa kanya. Malungkot ang mga mata nito habang pinagmamasdan siya. By the way, ang ganda-ganda mo ngayong gabi, Yumi. Maganda ka naman palagi but you're extra tonight.
Sinseridad nitong pagpuri sa kanya. Napangiti siya. Salamat, Yoshi. Ikaw rin, nagmukha kang prinsipe oh. Pinagpag niya pa ang tuxedo nito sa bandang balikat nito. Napangiti ito kahit may kalungkutan ang mga mata. I'll be leaving on Tuesday. Babalik na ako sa Japan. Alam ko hindi ka na babalik doon, kaya nalulungkot ako. Nawala unti-unti ang kanyang ngiti dahil sa sinabi ni Yoshi. Babalik ka na? Yeah, wala naman ng rason para manatili pa ako rito. Malungkot itong ngumiti bago nito inubos ang iniinom nitong red wine. Napatingin lang siya rito habang umiinom ito. Paano si Happy? Panigurado malulungkot iyon kapag bumalik ka na sa Japan. Ngumiti si Yoshi nang banggitin niya ang pangalan ng dalaga. She's too nice, but too young for me. Kung papatulan ko siya, baka maagang magkapamilya ang batang iyon. Napabuntong hininga siya. Malay mo, gusto niya rin naman mag-asawa at magkapamilya na. I don't think so. She's just infatuated to me. Mawawala rin yung feelings niya sa akin kapag hindi na ako nakikita ng batang yon. Dalaga na siya. Makabata ka naman dyan. Mas gugustuhin ko nang si Happy ang makatuluyan mo dahil gusto ko rin maging masaya kay Yoshi. You deserve someone to love you. Pasensya ka na talaga kung di ko man lang nasuklian kahit kaunti ang mga efforts at feelings mo sa akin. I'm really sorry, Yoshi. Hinawakan niya ang braso nito bilang paghingi niya ng tawad. Alam niya kasing nasaktan niya ito. Napabuntong hininga ito. Sama ka na lang sa akin bumalik sa Japan. Iwan mo na ang asawa mong may tagas sa utak. Biro nito kaya naman napangiti siya. Sira ka talaga. Mabait naman si Terence. Naniniwala na siya sa akin ngayon na wala akong kinalaman sa mga plano ni Ate Fiona, kaya naging okay na kami. Hindi na ito kumibo. Napabuntong hininga na lang itong muli na para bang napakabigat ng hangin sa dibdib nito. Can I hug you for the last time? Nagsusumamo ang mga singkit na mata nito habang hinihiling nito iyon sa kanya. Oo naman. Siya pa mismo ang yumakap kay Yoshi.
Mag-iingat ka, Yoshi, ha? Ikamusta mo na lang ako sa mga kaibigan natin sa Japan. Sambit niya habang magkayakap silang dalawa. Naramdaman niyang mas humigpit ang yakap ni Yoshi sa kanya. Ikaw ang mag-iingat dito, Yumi. Basta kapag nagbago ang isip mo, sumama ka na lang sa akin sa Japan o kahit saan pang parte ng mundo. Palagi mong tatandaan na handa akong tulungan ka sa lahat ng pagkakataon kapag may ginawa sa iyong hindi maganda ang asawa mo. Sira ka talaga. Oh, what the hell? Napakalas si Yumi sa pagkakayakap kay Yoshi nang may isang kamay ang humatak sa kanyang braso. Isang galit at halos hindi maipintang mukha ni Terence ang nalingon na niya. Nalingat lang ako sandali, inaahas mo na ang asawa ko. Tinulak ni Terence ang dibdib ni Yoshi. Mukhang balak pa nitong suntukin ang binata, ngunit pinigilan niya ito. Niyakap niya ito sa bewang upang ilayo kay Yoshi. Baby, nagpapaalam lang si Yoshi. Babalik na kasi siya sa Japan. Aawat niya kay Terence. Kunot noo itong tumingin sa kanya. So what? Wala pa rin karapatan ang chonggo na yan na yakapin ka. Damn! Galit nitong sabi sa kanya bago nito itinuro si Yoshi. Halatang hindi nito nagustuhan ang nasaksihan na pagyayakapan nilang dalawa ni Yoshi. Mauna na ako, Yumi. Basta yung sinabi ko sa'yo. Kapag nagbago ang isip mo, handa pa rin kitang tanggapin kahit may asawa ka ng iba. Huwag ko lang malalaman na pinaiyak ka na naman ng lalaking yan. Matapang na babala ni Yoshi kay Terence, kaya halos mamula ang buong mukha ni Terence sa galit. What the? Loko ka ba? Shh, baby, nagbibiro lang si Yoshi. Calm down. Yoshi, sige na. Pumasok ka na sa loob. Pilit niyang pinipigilan ang katawan ni Terence upang hindi magsuntukan ang mga ito. Alagaan mong mabuti si Yumi. Kung hindi babawiin ko siya sa'yo. Tandaan mo yan, Hoffman. Seryoso at matapang na pagbabanta ni Yoshi kay Terence bago ito tumalikod at naglakad palayo sa kanila. Pumasok na itong muli sa loob ng mansyon.
Bitawan mo ko. Tuturuan ko ng leksyon ang baklang yon. Baby, calm down. Para kang bata eh. Nahihirapan na siyang pakalmahin ito. Ang hirap-hirap nitong pigilan dahil malaking tao ito kaysa sa kanya. Napabitiw na siya sa pagkakayakap sa bewang nito dahil napapagod na siyang pigilan ito. Sige, mag-iskandalo ka doon sa loob nang masira ang birthday ng mama mo. Iritableng sambit niya sa sobrang inis niya sa reaksyon ni Terence. Para kasi itong batang gustong makipagsuntukan. Damn! Bakit kasi kayo magkasama dito sa dilim? Magkayakap pa kayo. Napahagod ito sa ayos na ayos nitong buhok dahil sa inis nito sa kanilang dalawa ni Yoshi. Nagpapahangin ako dito dahil na out of place na ako sa loob. Mag-isa lang ako kanina dito nang lapitan ako ni Yoshi para magpaalam sa akin dahil babalik na raw siya sa Japan. Ayan ka na naman eh. Hindi ka na naman naniniwala sa akin. Palagi ka na lang ganyan eh. Huminahon ito ng kaunti dahil napansin nitong naiinis na siya. Alam niyang pinipigilan lang nitong magalit kahit gustong gusto na talaga nitong sundan si Yoshi para suntukin ang pagmumukha. Mahinang mura nito para pakalmahin ang sarili. Napahawak pa ito sa magkabilang bewang nito at napatingala sa kalangitan upang magbuga ng hangin. Uuwi na ako. Magtataksi na lang ako. No, sabay na tayong umuwi. Kunot noo pa ring sabi ni Terence. Ayoko, hindi pa tapos ang party ng mami mo, kaya maiwan na lang muna kita dito. Tinignan siya nito ng masama. Para bang nagtatampo ito sa kanya. Marami pa sana itong gustong sabihin, ngunit pinili na lang nitong mapabuntong hininga. Sorry na, ikaw na nga ang may kasalanan sa akin. Ikaw pa ang magkakaganyan. Pasalamat ka talaga at malakas ang tama ko sa'yo. Nagsiselos lang naman ako dahil ang higpit ng pagyayakapan nyo. Muli itong napahagod sa buhok nito. Goodbye hug lang naman iyon eh. No way! Wala kang pwedeng yakapin ng ganoon bukod sa akin. Madamot ako at ipinagdadamot talaga kita. Hinapit nito ang kanyang bewang upang yakapin siya ng mahigpit. Ako lang may karapatang yakapin ka ng ganito. Gusto ko ako lang, baby. Ayoko nang makita pa ulit na may kayakapan kang ibang lalaki dahil makakapatay yata ako. I'm selfish when it comes to you.
Ang higpit ng pagkakayakap ni Terence sa kanya. Naramdaman niya pang hinahalikan nito ang bumbunan niya. Tila ipinararamdam sa kanya kung gaano siya kahalaga sa buhay nito. Ang bango ng katawan ni Terence. Nagsumiksik siya sa dibdib nito at niyakap niya rin ito ng mahigpit. Huwag ka na magselos. Ikaw lang rin naman ang gusto kong kayakap. Bilang kapatid lang talaga ang pagmamahal ko kay Yoshi at hindi na magbabago pa yon. Kumalas ito sa pagkakayakap sa kanya at tinitigan ng kanyang mga mata. Nagtatampo pa rin ito, ngunit sa pagkakataon na iyon ay para na itong batang napapanguso. Buti pa siya mahal mo. Bilang kapatid. Napapangiti na niyang tugon dahil lalo itong gumagwapo habang nagseselos ito. Kaya nga, kahit bilang kapatid, at least, mahal mo siya. Iya ko, mahal mo ba? Mahal mo na ba ako? Bumilis ang tibok ng kanyang puso dahil hindi niya inaasahan ang tanong nitong iyon. Mabilis ring nag-init ang mga pisngi niya. Aaminin na ba niya kay Terence ang feelings niya? Hindi naman siguro masama, hindi ba? Napalunok muna siya bago niya sinagot ang tanong nito. Nasa Boracay pa lang tayo. Sa tingin ko minahal na kita. Unang kita ko pa lang sa'yo, nakapasok ka na sa puso at buhay ko. Napaawang ng kaunti ang bibig ni Terence dahil tila ito naman ang nabigla at hindi inaasahan ang isinagot niya. Do you mean mahal mo na ako? Napapalunok at umaasa nitong tanong habang walang kakurap-kurap itong nakatingin sa kanya. Dahan-dahan siyang tumango. Hindi niya rin napansin na may namumuong luha na pala sa kanyang mga mata. Luha ng pagmamahal at kaligayahan. Oo, mahal na kita, Terence. Mahal na mahal kita. Pag-amin niya habang buong puso niyang sinasabi sa kanyang asawa ang nararamdaman niya. Napanganga lang ito at hindi makapaniwalang nakatingin sa kanya. Sabihin mo nga ulit, hindi ko yata maintindihan. Parang wala sa sariling request pa nito sa kanya. Mahal kita. Sabi ko mahal kita, Terence. I love you so much. Ano, di mo pa rin ba iyon maintindihan? Ay!
Unti-unti na itong napangiti. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita niya nang yakapin siya nito at buhatin. Inikot-ikot siya nito sa ere habang yakap-yakap siya nito. Wow! Mahal ako ng baby ko! Parang batang sigaw nito habang buhat-buhat siya. Ibaba mo na ako, baby. Nahihilo ako. Natatawang sambit niya. Tumigil naman ito sa pag-ikot sa kanya at ibinaba na siya. Niyakap siya ng mahigpit ni Terence na para bang ayaw na siyang pakawalan nito. Eh, hindi mo lang alam kung paano mo ako napasaya, baby. Bulong nito sa kanya habang kinikilig pa rin ito.